Nabulabog ng bomb scare ang bahagi ng Camp Aguinaldo sa Quezon City dahil sa isang taxi na inabandona na roon. Kwento naman ng nagpakilalang driver ng taxi na dumating para kunin ito, inagaw raw sa kanya ng mga hold-upper ang sasakyan, tangay ang kanyang kita sa pamamasada. Balita hatid ni Emil Sumangil.
Inabandona ang taxi malapit sa harapan ng Gate 4 ng Campo Aguinaldo. Unang na-monitor ng Special Operations Division ng Highway Patrol Group ang alarma matapos na ipagbigay alam ng MMDA Street Sweeper ang kahina-hinalang sasakyan.
Kasalukuyang nagwawalis kami. Nung paalis na kami, inaano namin, sinubukan kong buksan kasi wala naman talagang tao eh. Eh nabuksan ko, ayun, kinalkalan namin yung loob.
Tinawagan ng QCPD Bomb Squad. Gusto kasing tiyakin ng pulisya na cleared mula sa anumang uri ng pampasabog ang sasakyan na iniwan sa harapan pa ng kampo ng militar. May 10 minutong nagtagal ang clearing operation, pinalayo ang mga tao at dahan-dahan binuksan ang pintuan. Sinilip ang ilalim at harapan bago tuluyang nabuksan at ideklarang cleared mula sa anumang klase ng bomba ang taxi na inabandona. Maya-maya, dumating sa lugar ang lalaking ito na nagpakilalang driver ng inabandonang taxi. Ayon sa taxi driver, inagaw ito sa kanya ng mga hold-upper matapos tangayin ang kanyang kinita.
Nung pagdating namin dyan, pumara na siya, tapos nag-ano siya ng hold up. Deklara siya ng hold up.
Ikaw, saan ka iniwan?
Doon rin sir, binaba niya rin ako sa may Quirino.
Short firearm ang ipinantutok daw sa kanya ng mga suspect. Ayon sa HPG, nito lang nakalipas na linggo, apat na hold-upper din ang kanilang nasa kote makaraang tangayin ang kinita ng isa ring taxi driver.
Kawawa din yung driver eh.
Opo.
Dahil naghahanap buhay lang, ay huholdapin pa.
Tama raw ang ginawa ng biktima na ma-report kaagad sa kanila ang krimen dahil mabilis nilang naialarma sa buong Metro Manila ang inagaw na taxi.
Dapat po talaga pagka tayo po nabibiktima ng mga ganitong sitwasyon, dapat po i-report kaagad sa kinaukulan para po ating maaksyonan.
Emil Sumangil, GMA News.